Pero bago tayo mag-fast talk, meron lang, ah, pumunta kayo sa isang lugar at mag-show kayo.
Ala!
Ha!
Ala,
<laughs> Eh,
Eto na.
pinakwento nga!
wala nang mga pangalan, pero magandang kwento kasi, magandang aral.
Eto na. Pumunta kami sa isang lugar para mag-perform kami doon, naimbitang kami.
Oo.
Yung mga ini-impersonate namin.
Okay.
Oh, eto na. Siyempre, naka-business class.
Sa, sa plane, no?
Oh, sa aeroplano.
Social.
Ando sila ko po sa harapan ko. Eh, mga mayayaman ng mga kasama, mayaman ng konti, na ibang hangin, Tito Boy.
Na iba ang hangin dahil?
Na ibang hangin. Sa, hmm. Hmm.
Ah, anong ibig sabihin na iba ng hangin? Ah, may...
May umutot si Roll.
Ah, okay.
Tapos, kitang-kita ko siya, sabi niya rin sa kumot to, ginaganon.
Nipo. Oo.
Papunta rin sa mayayaman na pasahero, sabi ng isang mayaman na donya.
Oo, okay.
Hmm. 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 Mamaya naglabas ang pabango, Tito Boy. Psst, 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 psst.
Oo.
Ngani-ngani na lang buksan yung bintana ng eroplano <laughs> para, para lang.
Oo. Pero bak bakit alam mo na, na, na si Pooh?
Ganyan siya sa amin. Ganyan ang pagmamahal niya sa amin.
Ah.
Sa Banana Sundae dati.
Ah.
Yung dressing room namin, may sarili kaming uh, air freshener.
Okay. Oo.
Grabe yan.
Hindi totoo yan. Hindi, hindi po totoo yon.
Ipagtanggol mo ang sarili mo.
Hindi po totoo yon. Basta may, parang may mga maliliit na bagay-bagay kasi may lumalabas.
Huwag ka kasing kakain ng diaper.
Hindi.
Oo.
Ah.
Hindi ako yun. Hindi. Naku, maniwala ka dyan, Tito Boy.
Okay. O, ayan.
Hindi, hindi.
At least ipagtanggol niya.
Roll B T R. <laughs>
<laughs> Let's do fast talk.
Ah!
Sophie, ah, hot mamang o sexy mama?
Sexy mama.
Sardinas laing.
Sardinas.
Kusina, camera.
Kusina.
Mas kailangan mo, jowa, pera.
Pera.
Mismo, cuddling, kissing.
Cuddling.
Ah.
Mas mahirap, comedy, drama.
Comedy.
Pooh. Reynold, Pooh.
Reynold.
Walang salawal, walang buhok.
Walang saluwal. <laughs>
<laughs> Mang-aakit, magpapaakit.
Mga akit.
Naku.
Mas mahirap tanggihan, kamag-anak o manliligaw.
Manliligaw.
Kamag-anak.
Walang budget, walang jowa.
Walang budget.
Nak- mas nakaka-stress, trabaho, pag-ibig.
Pag-ibig.
Para sa inyong dalawa, siya o ako, mas marupok.
Siya.
Cebu.
Oh.
One.
Oy, ikaw.
Siya o ako, mas baliw sa pag-ibig.
Siya!
Yeah.
<laughs> Mas galante sa lalaki.
Siya!
Siya.
<laughs> Mas maraming ex.
Siya!
Oh.
Ah, alam ko.
Mas madaling utangan.
Yeah. Siya!
Siya, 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 siya.
<laughs> Mas prangka mag-advise.
Ah, ah.
Siya!
Oh. Mas mayaman.
Siya.
Siya rin!
Wala.
<laughs> Kung magpapalit kayo ng katawan, anong una niyong ipaparetoke?
Wala masyado.
Dibdib! Ako!
Mas
Hindi, ikaw magiging puka.
Ako! Ay, wala, okay na ako!
Oo. Okay ka na.
Okay na ako.
Magiging pokwang ka.
dibdib.
Okay.
Ano mo naman?
Kung, <laughs> kung magpapalit kayo ng buhay, anong una niyong aayusin?
<laughs> Tutuloy ko lang sa'yo.
Ay, naku, yung puso namin.
Okay.
Masyado marupok kasi.
Mm-mm.
Yan ang nga sinasabi ko.
Totoo. Mm. Hindi na, okay na yun.
Oo. Oo.
Okay lang, okay.
Sabay kayo. Lights on, lights off.
Okay lang. Lights on.
Lights off.
Oy. Happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness.
Best time for happiness.
With family.
Uy, kasama sila. <laughs>
Hindi, ibig ko sabihin, ano ba? Masaya ako pag kasama ko family ko eh.
Ako sa tanghali.
Okay. O, sabihin niyo ito sa isa't isa.
Ano ba?
Di ba sabi ko sa'yo?
Ah, di ba?
Huwag kang tatanga-tanga.
Sabi ko sa'yo, huwag kang masyadong ano, hulog na hulog lagi.
Ano? Ano? Wow! Nagsalita! Wow!
Oo!
Coming from you! Wow, boo!
Oh.
Actually, parehas kami.
Wow!
Uh, oo.
Tsaka, Tito Boy, ang, ang kalat niyo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kaya mo naman, siya rin naman magwawalis mamaya niyan.
Andali. Kailan muna palabas at saan? Ulitin natin.
Ayan! Dali.
Ah, May twenty-four po yan, ngayong Sabado na po, sa
<clears throat>
Oo.
Music Museum, located yan sa San Juan.
Ayan po, kaya pumunta na kayo doon. Napakasaya lang po ito. Kasama namin siyempre ang ex-battalion, Chad Kinis, um, Lassie and M C.
M C.
Ayan.
Ayan, ang ticket po ay mabibili sa Ticket World. Ayan po, sa ticket world dot net. Ayan.
Ayan, basta doon. Tsaka ba mismo sa gate mismo.
Sa gate, pwede po.
At abang at abangan kayo sa Amerika, sa Europa, sa Middle East.
Abangan niyo po kami sa Amerika, sa Europe, sa Middle East. Ayan, abangan niyo po. Mag magpo-post po kami sa mga social media namin uh, sa details po ng mga ibang uh, schedule po namin abroad.
At marami pang iba. Yes.
Di, mabilis na lamang, define nyo nga, po, uh, Poki.
Thank you!
Love is,
Love is, uh, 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 ano ba to? Love is unconditional. Wala, dapat hindi ka, oo, hindi ka dapat naghihin, naghahantay lagi ng kapalit.
love is unconditional. Wala. Okay.
Ako, love is exciting.
Po? Oh, ibang-iba. Papayag ka ba niyan? Exciting. Naniniwala ka ba?
Eh, ganun talaga. Eh, pag,
<laughs>
<laughs>
eh, thank you, Tito Boy!
Thank you, Tito Boy.
May twenty-four po, Music
Thank you!
Thank you, Fast
May
Museum.
Talk.
twenty-four!